Ngayon, nandito tayo na kay Ate Rosemarie, no, yung uh, binigyan ni ng nila Sir Ruel Lipat nung uh, pang sari-sari store. So ito na siya. Ito na yung kanyang tindahan. Lipat natin para mas makita nyo. Tanghalin tapat ngayon eh. <laughs> Yung kanyang tindahan, uh, nag-i-improve na. Uh, dumadami na yung paninda. So ayun, ayun, ayun. Nadadagdagan na pa konti-konti. So salamat sa lahat ng uh, ng tumulong kila Ate Rosemarie sa kanyang pamilya. At yan na, pakunti-konti, dagdag na nagdagdag. So nag-i-improve na yung ano, tindahan ni Ate Rosemarie. So yun yung mga bata. Meron ata silang handaan. No? At uh, oh, wala.
Wala po.
<laughs> Wala pa.
Walang tao.
Ayan si Ate Rosemarie. Tapos yun yung mga bata, yung triplets. Ayan pa, oh, mga siga na yan.
<laughs>
<laughs> At ito yung bigas na nabili natin. Ah, uh, yung presyo nito ano, one two seventy.
Opo.
Masyadong mahal kasi yung isa, tapos medyo yung ba yung pera medyo limited usually.
Opo, yung hasmin. Opo.
Ah, uh, magkano ba, two five yung inaano niya na ano, eh, kaso nga lang kulang din. Tapos kasi pamasahe sa tricycle din. So yun yung isa, oo.
Opo, mahal po kasi pamasahe.
Tapos yung bayad pa dun sa GCash. So mamaya titingnan kasi magbibigay pa din dun sa ano, kabila.
Opo.
At yun, so nakabili tayo ng kalahating kaban para kay Ate Rosemarie. No, nabigas, so ito na yun. Yung bigas, uh, Mighty Sinanduming ang pangalan.
Opo. Ano po yan, maalsa po?
Mm-mm.
Kasi nagta Oo.
Maganda naman daw ang sabi.
Maalsa po? Kasi nagtatanong din yung bibi pag ano.
Ang sabi. Mm-mm. Ayun naman ang sabi.
Maganda daw Kasi yung usually binibili dito, yung hasmin, tag sixty-two.
Mm. Mm-mm.
Ma malaki, mataas kasi. Mm, yun po ang binibili. Kasi nung dati may tinda ako, di ba, binaba ko na sa akin ng bigas.
Bali, ang bintahan daw niyan is fifty-six.
fifty-six. Yan po. Sige, tatry ko po.
fifty-six ang kilo. Siguro pagka naubos na, pagka ano, upgrade mo na lang para dun sa bigas mo na sinasabi mo na ano.
Opo, upgrade ko na lang po. Mm, yun na lang.
So sa ngayon, yun na lang muna yung ano, titingnan na ano, kung ano pa yung magagawa.
Mm.
So ayan na, tindahan nila Ate Rosemarie.
Ay, naharang ako.
At uh, napupuno na pakunti-kunti.
<laughs>
<laughs> So sa pagtutulungan ng kanyang uh, ng kanyang uh, pamilya, ng mga anak, uh, nadadagdagan na, dumadami na.
Nagbebenta ko sa madaling araw. Kay ganyan, kabantay ako sila Erica, kay Jimmy.
At saka yun, oh, meron na dito sa kabila, oh. Ayun, oh, may mga ano na.
Kasi palagay ko kasi maaga, wala masyadong nabili.
Okay. So meron na sa pinto. <laughs> Meron na paninda sa pinto.
Hello, baby!
Kung dati dito lang, oh. Dito lang siya. At syempre, ayan yung kanyang mga anak, yung triplets. So mukhang happy na siya. Medyo pampas-ampas sa bigas. Sabi niya may bigas na daw sila.
<laughs>
<laughs> Ayun pa, oh, tumatawa dun sa loob. At yun. Okay.
So ito yung update natin dito kay Ate Rose. Ayun, ah, balik na lang tayo mamaya dito kay Ate Rose. Punta naman tayo doon kay ah, Romeo Andoque para ibigay naman natin sa kanya yung ah, one thousand pesos para pambili doon sa gamot para sa kanyang asawa na na-stroke at saka na may ah, diabetes. Okay, so go na tayo. Balikan natin si Mama si Ate Rosemarie para doon pa sa no, pera pang natira. So kukwentahin muna natin kung yung mga ililis muna natin yung transportation natin, yung pinabayad sa Chicas. So ililis muna natin. Tapos pagka na-count na natin yon, yung para kay Ate Rosemarie, tsaka para pa doon kay Mana kung may natira pa, bibigay natin yun. Okay? So balik tayo. Uh, update ko kayo mamaya. Punta tayo dito kay Ate Rosemarie para sa bigyan na natin yung pera sa kanya na four hundred forty yung uh, labis na doon sa pinamili natin, no? So hati sila ni Nanay Janita, bali eight forty, eight, uh, eight hundred eighty, so four, bali four hundred forty sa kanilang dalawa. Okay? Ayan. one hundred, two hundred, three hundred, four hundred forty. So ayun na. Sige, salamat. Okay, okay, okay. Thank you.
Um, nagpapasalamat po ako kay Sir Ruel Lipat at kay Sir Jeroy sa bigas po at saka may sukli pang binigay si Kuya Ruel, ay si Kuya Rodel. Uh, maraming, maraming maraming salamat po talaga. Nagulat din ako sa dala ni Kuya Rodel na bigas. Hindi ko po ina-expect na ngayon ako madadala ng bigas. Maraming maraming po salamat sa inyo pong lahat.